Asa day si Tita B?
Dead na.
Nya,
Siya, tuwa na siya sa heaven.
Nya nihikap man kaniya ato. Silip ra man to.
Gani ko, tulog na siya.
Nya unsa na paghikap nimo na unsa siya?
Ato ko na butang sa dito.
Kang sa house ba sa Ruyo?
Tinga, paagto na ko dito sa Mateo. Na ko. Na ko ni mama. Mangit. Dira na sila si tita mapuyo. Ma. Ingon ko ni mama nga. Tingala ni brother. Yan siya. Dead tita, dead tita. Nakatawa ko.
Ano nakatawa man ka?
Kaya ay, na ano mo nakuan ko si
Di ba gihikap man nimo si tita dito sa house sa Ruyo? Nya naunsa man na iyang body?
Gahi man ang siya, gahi siya.
Gahi siya, nya bugnaw siya dili?
Dili.
Ha?
Dili siya, di siya singot, di siya bugnaw, di siya kuan.
Dili siya bugnaw? Unsa ra day?
Gahi siya.
Gahi ra siya?
Mm.
Uya di ay. Nya wala na koy ate ani bi.
Napa man ka ate si Tita Helen.
Aw napa di ko ate nya palangga ko ato dili?
Eh,
Nya Tita Helen.
Palangga.
Palangga ko. Nya ug madid ko da dili ko duawon ni Tita Helen. Dili pud ko ulion niya.
Ha?
Mo anak dili pud mo uli si Tita Helen ug madid si Mami. Mo anak si Tita Helen nga. Ipliti aw ako na lang ipadala ang akong ipliti ah. Ana,
Dayon.
Nya masad si Mami.
Kadungog ko nahila. Nakadungog ko. Gamay-gamay na. Nakatingog si tita, nasad siya.
Nasad si Tita.
Tita. Tita Mindy. Nasad siya kay ato nimatay siya.
Nasad di ay siya?
Na ano siya. Na siya kadungog ko.
Nga namatay naman siya na ni sulti pa day siya.
Nasipon siya.
Wala siya gisipon oy.
<laughs>
Taka naman ka bot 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 man mo habi. Tinuod ba ka nang don't tell a lie?
May nadanguhan ko ni tita may kato ni. Butang na siya dito may nadanguhan ko ni tita.
Nagdamgo ka Tita Minje?
Nadanguhan ko niya.
Unsa may damgo niya? Nimo?
Gaan ko niya og pwede na cake.
Dayon.
Kato pangkuan na ko diker. Ipaskwela na ko, tigaan ko niya balon then
Si imong damgo. Dayon.
Dayon si tita na nikalit na siya ni matay.
Ha, namatay sa kalit sa imong damgo?
Mm.
Nga na double dead di ay siya.
Mm.
Dayon.
Nana siya ay. Nana na siya.
San San? Where is man Tita Minji?
Mama.
No more. Where is she now? Huh? Where is she? Hmm? Where is man si Tita Minji?
Dead na.